Lahat ng nagko-consume ng at least 234 kilowatt hours, ilibre na po natin yun 100%.
20 kilowatt hour po. 0 to 20 kilowatt hour.
20 kilowatt. Kaya nga, 20 kilowatt hours lang ang 100%. Yung iba, ladderized kasi yan eh.
Yes, opo.
So, sino yung may encourage na mag-apply dyan sa 20 kilowatts?
Exactly, yun po yung isa sa findings.
Okay? Sa makatwid, pwede bang hintayin na lang natin yung bill namin ng ating chairperson kasi ang bill namin ay lahat ng nagko-consume ng at least 234 kilowatt hours, ilibre na po natin yun 100%. Wag na po tayong magbigay ng ayuda, wag na po tayong magbigay ng AKAP, ng AICS, ng TUPAD, ng kung ano-ano. Kasi nalulustay lamang po yung kinwento ko 2025 budget. Ano po, 194 billion pesos ang pinamigay lalong-lalo na po ng eleksyon. AKAP, AICS, TUPAD, MAIP, may kasama pang 4Ps. Mabuti pa po yung 4Ps, may guideline po yan eh. May conditionalities. Pareng AKAP, Maria Joseph na. AICS, TUPAD. Hindi na, wala naman pong ano eh, wala pong record na naibigay talaga. At wala ring record kung na-benefit talaga sila. 194 billion pesos. Pero kung halimbawa po, yung bill namin ng ating chairperson ma-approve as soon as possible, 234 kilowatt hours libre na. Wala pa pong 100 billion ang matitipid natin. So, wala pang 100 billion na magagastos natin. Wala pang corruption dahil diretso sa mga consumers. Wala pong magpapasikat na politiko.